At iyon, what's up sa inyo mga idolo, magandang araw at for today's video ay ayun na nga ni, ay kita mo naman yung saging ay nako, ay ginanahan baga naman akong magluto sa ko, nako parang masarap waring tikman ring saging na pangtiyanggi ni nanay ay abaw, ay talagang pantiyanggi pa ang binanatan kaya wala nang intro-intro, tara, let's go! At yan na nga mga idolo, pinaspas na natin at nako, medyo binilisan natin talagang magutom na rin. At iringani pala ay ating abanatan agat natin ay ano, ay nagabanat din baga kayo dyan sa inyo na rin ginataan na ere. Ay sos naman, ay kainaman ba naman kasarap kumain ng ganari paglalo taga-probinsya ka, ay talagang kainaman ang nasabi ko sa iyo. At naere nga ni naman ay nako, ay talagang yung ganaring hinog ang kasagaran, hindi baga yung pinlambot na. Eh pag pinlambot na yun ay mga pangsinulbutin na yun, ay ganari laang man din. Pagkatapos man din naman ay hinugasan naman din natin yan. At nako ay talagang mapapalaban tayo din ng kainan ng saging. Abaw ay sana all. Ay tamang pangkarga na naman ito. At yan at maya maya ay nakakita na rin ako ng nyog dini. Ay sos ay pambinta din wari din nanay sa tiyanggi. Ay yari tayo nito. Ay hala ituloy ay pag ano man din ay mm, ay ano pa. Ay diretso biak na yan. Ay nako, apatagalin pa ba yan ay kainaman ay kasarapan pa ng sabaw. Ay sos naman. Ah ah, ay teka raw ay kung nanonood ka ay taga saan bagay ikaw? Nako kung saan nawari nakakaabot yung mga video ko na ide naman. Kaya ayan ay maya maya pa man din ay nako ay ano pang inagaw ay kayo din na. At binilisan ko na nga nit nako ay talagang pinggutom ko na ba yan naman. Ah ah, ay ari ka pa ay pag ganyang saging yan ay nako ay hindi na na inapatagal. At na yun maya maya ay naroon na, gata na. Ay hindi pa pala gata at apagain pa. Ay abaw naman. Ay sa nakikita mo man din nako ay kasarapan wari na rin. Ah, ay nagaluto din baga kayo ng ganyan dyan sa inyo. Ay ganari lamang din ang buhay namin din sa probinsya. Ay nako, ay pindaming mamimerienda at basta masipag ka. Ayun lang, ang kalaban mo lang ay yung mga walang maisipan at nako ay nagatiba ng hindi nila sagingan. Ay mamalay ka man din lalo pag bagyo. Asos ay mamalay kay wala naman niyugan, wala naman sagingan, pero pindami nila. Aa naman ay nagalukad pa yun, pero wala naman silang nyugan. Ay kainaman nga ni naman. At naere, nilamas-lamas na ay nilamas yung gata pala. Ay si sauce naman at pinaga pala. Ay at nilamas naman ay naroon na, nilamas na naman ay pinaga pala. Basta pinaga yun ay ano ka naman na.
Pinaga yung gata at naira. Ay sus, ay kasarapan wari talaga nire. Nako, ay pagtapos dyan ay nako, ay parini kayo't kita'y matikim baya naman at nilagyan natin ng kaunting asin para sabi nga na ay malasa daw naman. Ay sus, mamaya natin alagyan naman ng asukal para mas lalong sumarap. At ayan na, tinabunan na nga ni natin. At nainip ako ay syempre binuksan ko ulit. Ay kita mo naman at nako, mukhang mabilis-bilis ito maluto ah. Hinalo ko muna para pantay. Yun man din ang turo ni nanay. Aba ay wag laang ah, sobrahan at nako ay ubos ang ating gata. Magiging kwanyan ay sunog ang ilalim. At nairikita mo naman talagang naroon, kitang-kita na ang nagakulo-kulong gata at nako ay isang bukas pa. At siya nakita mo naman yan, ah, ah, ay kasarapan nga nit nilagyan na nga natin ng asukal. Ayan na ang talagang mapapalaban na ng kasarapan yan. Ay sus naman. O ay kung nanonood kayo, nako baka kayo nagatakam-takam na dyan ay purbahin na ba ya? Ay tiba ay yung saging ng kapitbahay ninyo. Ah, ah, ay biro lang, ay sus naman. Ay nako, ay noon ay piling-piling ang bili namin ay ngayon ay nako nakilo na rin. Pati saging aba ay talaga, iba na talaga ang panahon ngayon. Ah, ah, ay kala mo naman eh, ay sus, at maya-maya man din ay nako, para waring iri laban na wari ay nako, naga-thumbs up na kaya ayan na. Wala nang intro-intro eh. Atikman na natin yan siyempre bago natin ibigay sa kapitbahay. Siyempre, share your blessings palagi para laging mayroong pumapasok sa ating blessings. Kaya ayan, naroon na, unang tikim, limot agad ang pangalan. Ay sus naman, kainaman. At hanggang dito lang mga idolo, dinala ko man din agad sa bahay. Thank you!